five o'clock na naman mga chong, kailangan naman nating bumangon ng maaga. Tumunog na nga ang aking alarm kaya kailangan ko na rin bumangon at lumabas ako agad dahil gumawa na si ate ng juice. Ayan, saktong alas singko ng umaga. Pagkatapos nga ni ate ay ako naman ang gagawa ng juice. Mayroon tayong luyang dilaw, carrots, apple at saka pipino. Bago kasi ako maligo, kailangan nakagawa na ako ng juice dahil ilagay ko pa ito sa ref. Masarap kasi inumin ang juice kapag malamig kaunti. Kaya tamang-tama pagkatapos ko maligo, malamig na rin siya dahil sa cheese freezer ko siya ilalagay. Tapos iinumin ko siya bago ako mag-almusal. Ito na nga ang ating juice. Ayan, kung makita nyo, ang ganda ng kulay. Ayan, may dilaw dahil yan dun sa luya. Dito ko siya ilalagay sa maliit na container para ilagay ko siya doon sa cheese freezer. Ayan, takpan lang natin. Tapos ilagay natin sa cheese freezer para mabilis lumamig. Pagkatapos ay naligo na rin ako. Mabilis ang ligo lang. At saka nagbihis ako. Tapos magpiprepare ako ng aking baon. Dahil maaga pa nga at di ako sanay kumain ng maaga. Kaya dadalhin ko na lang yung pagkain ko. Doon ko na kakainin sa opisina pagkatapos may drop ko si boss.
Ang ingay ng P N R guys. Ang aga-aga. Anong oras ngayon? Wala pang alas sais. Maingay na. Siguro first trip yan. Diba narinig nyo ang ingay? Kaya kape muna tayo bago tayo alis.
Ayan, ang cute ng summer namin. Summer ang pangalan ng aming cute na aso. Ah, ang bait nito, ang bait nito. <laughs> Mm, nakakanggigil ka. Mm-mm. Summer! <laughs> Summer! Mm, nako.
Ayan, exercise muna tayo para sa ating abs. twenty-five reps, uh, two sets lang. Push up naman, uh, fifteen reps, two sets din. So ayan, ganyan ang ginagawa ko bago kami alis papuntang opisina. Exercise muna saglit. Warm up lang ba? Alright, let's go na guys. Baba na tayo. Muna na tayo kay boss.
Ayan, bababa na tayo. Papunta natin yung basement. Ito na yung gamit namin. Pati kay boss. Ayan. Basement. Alright, let's go. Ayan, magpapaandar natin ang sasakyan.
Lalamigin na natin itong sasakyan guys habang nag-aantay tayo kay boss. Ah, kumakain pa si boss eh. Pwesto na muna ako.
Ayan, nakaready natin ang sasakyan habang nag-antay tayo kay boss. Dito na lang muna tayo magtambay sa loob, magpapalamig tayo.
So ayan guys, matagal pa yung lalabas si boss, siguro mga fifteen minutes pa. Kaya may time pa ako mag-exercise. Pero akong twister dito. Ah, twister ba tawag dito? Kalimutan ko eh. Basta, yun na yun. Yeah! Ma ten reps lang. Tapos i-hold natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hold natin ng mga ten seconds. Alright! Ah! Kanina paglabas ko ng kwarto, iba yung suot ko dahil ano talaga yun, papawis talaga yun. Pinapawisan ako paglabas ng kwarto, lalo na nag-exercise ako konti. So, pagbaba ko dito, nagbibihis na ako ng pulo. Dahil mamaya papasok na si boss dito sa sasakyan, kailangan pulo tayo. Hindi naman ako papawisan dito dahil ano, malamig.
One hour later.
So ayan guys, nandito na kami sa opisina ngayon. Na-drop ko na si boss, nandun na siya sa taas. So ngayon, pinapauwi niya ako ng bahay dahil tutulungan ko daw si ma'am dahil mang-grocery si ma'am. So ayan, bago ako alis, inumin ko muna ito yung aking juice. Ayan. Carrot juice. Ah, medyo mapait dahil doon sa turmeric na fresh. Ah, sarap. Sudlay sa ata kay murag ikalkal ko na akong buhok. What? Yan.
Wow! Airplane! Timingan natin. <laughs> So ayan, nag-text na si madam na nandun na daw sila sa landmark. Kaya didiretso na ako ng landmark.
A few minutes later.
Ayan, diretso na lang tayo doon sa parking area, sa basement. Let you go. Bilisan mo! Bagal-bagal mo eh! Wala na palang guard. Lim.
Ayan, puno na kasi doon sa basement one kaya dumiretso na ako sa basement two. Kung makita nyo, dalawa pa lang kami dito. Ako ang pinakauna, sumunod yung isang sasakyan.